Ang gagawin natin dito kapartner ay ida-direct natin ito. Medyo malakas ito sa kuryente kasi nakadirect na po siya. So ayan mga kapartner, welcome sa aking channel sa Dan Creator T V. Tayo ay mayroong ibabahagi. Kung nanood ka man ng umaga, magandang umaga. Pagkatanghali naman ay syempre magandang tanghali. Pagkagabi naman, syempre naman ay magandang gabi sa iyo. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na po ako sa iyo dahil nandito ka at nanood dito sa aking video. Malay mo kapartner, ito ay makakatulong sa iyo. Kung makikita nyo sa harapan, mayroon tayong sirang rice cooker. Ito ay tinanggal natin doon sa pinakabody niya at ito yung hulma niya. Mayroon tayong insulation sheet, thermostat, tapos mayroon tayong rice cooker, heating element plate, tapos mayroon din tayong thermal fuse. Kung makikita nyo kapartner, may fuse po yan. May nakasulat dyan. Eh, kung mababasa nyo, medyo malayo. two fifty volt, tapos twenty ampere. Sumunod naman ay one hundred eighty-five Celsius. Ang fuse na ito kapartner ay konektado dito sa isang paa. Tapos dito naman yung kabila. May mga connection yan mga kapartner. Tapos may mga wire din dito. Dito nakalagay yung saksakan. Tapos makikita natin dito na yung switch niya. Ito yung pinaka-switch. Tapos ito naman yung warm at saka cook. Kung makikita mo kapartner ay maraming nakakonnection na wire. May mga connection po yan. Medyo magulo pa siya at wala pa tayong inalis dyan. Tapos mayroon ditong wire na dalawa. Nakakonect dito sa insulation sheet, thermostat. Kung makikita natin, mayroon tayong dalawang paa dyan. Yan, tsaka ito. Tsaka may bakal dito. Tapos may mga screw type. Ayan, may mga screw type dyan. Iniipit niya yung wire para magkaroon ng connection. At sa heating element plate niya ay makikita natin dito yung two thirty volts. Tapos seven hundred watts. Ang gagawin natin dito kapartner ay ida-direct natin ito. Medyo malakas ito sa kuryente kasi nakadirect na po siya. Siyempre, umiikot sa iyong isipan ang mga tanong kung paano po natin ito ida-direct. Tama ka sa iyong narinig kapartner, ida-direct po natin ito para siya ay gumana uli. Paano ito gagana, Dan Creator? Siyempre mga kapartner, tatanggalin natin ito lahat. Aalisin po natin ito lahat.
Ang maiiwan nito ay yung heating element plate. Ito ang maiiwan. Lahat po yan aalisin natin. Lahat yan tatanggalin natin. At syempre ka-partner, yung mga wire na nakikita nyo dyan ay useless na po yan. Hindi na po yan magagamit dahil sa ating gagawing pagdadirect. Natanggal na natin ka-partner ang heating element plate. Kaya kung makikita natin ka-partner ay yung paa niya ay walang kalawang. Hindi siya nagkakaroon ng kalawang. Yung bakal niya magkabilaan. Wala na po siyang kalawang dahil bago pa po ito siguro, tapos nasira. Dito tayo maglalagay ng wire magkabilaan kung saan nakalagay yung screw type. Diyan natin ilalagay yung dalawang connection na wire. Ang ating heating element mga kapartner ay mayroon po itong laman. Puno po ito ng powder, tapos mayroong bakal na maliit sa loob, parang wire. Yun yung nagpo-produce ng kuryente. Tapos binabato niya dito sa pinaka-plate niya. Iniipon niya dito, tapos sabay bato dito. Kaya ito ay umiinit. Kaya nakalagay dito ng seven hundred watts tapos two thirty volts. Ito yung kaya niyang i-consume. Ikakabit na natin yung wire mga kapartner. Ang wire na ito kapartner ay galing din ito sa kanya. Kumuha lang ako ng dalawang piraso. Magkabilaan niya kapartner ha. Magkabilaan ang kabit nyo dito mga kapartner. Wala kayong ibang pagkakabitan dyan kundi yan yung dalawang paa. Mas mainam pagka doon kayo kumuha mismo sa rice cooker. Itong wire niya. Dapat doon na lang kayo kumuha para sigurado.
Kasi mayroon siyang kabitan ng screw type. May butas na. Pag wire kasi, ipupulupot mo dito o kaya iipit, baka maglulos pa. Ito fix na fix. Kasi mayroon na siyang butas. Tapos mayroon tayong shrinkable tube. Ayan. Na-order lang natin ito sa online. Ito yung wire na gagamitin natin. Nasa loob yung wire. Maganda ito dahil mayroon siyang balot. Nakabalot na po yan. Dalawang wire sa loob. Ang gagamitin yung plug mga kapartner, ganito. Ito yung bibilhin nyo, ganito. Kasi pang heavy duty yan. Maraming mabibili nito sa hardware. Tapos lagyan nyo lang ng tip dito. Electrical tip. Para safety. Pagka humawak, halimbawa basa yung kamay mo. Ginawa ko lang yan para magiging plug. Paalala lang ka-partner, kailangan mag-ingat dito sa pagkabit ng wire para hindi magkaroon ng uh, ground. Ipapasok natin yung shrinkable tube. Ito ka-partner ay walang polarity. Kahit magkabaliktad ito, ito ay gagana. Parang busina lang ka-partner sa inyong motor, walang polarity. Kahit magkabaliktad, yan ay gumagana. Kasi wala siyang polarity. Ilayo nyo lang yan. Kailangan may mayroong clearance. Huwag nyong pagtapatin para magiging safety tayo. Sayang na sayang yan ka-partner pagka yung rice cooker nyo ay nasira, tapos itatapon nyo lang. Tapos papainitan mo lang ng lighter. Papainitan mo lang yan. Mas maganda yung mayroong ganito.
Ayan mga kapartner, okay na po yan. Pwede na natin isaksak yan. Siyempre, bago ang lahat, ilagay muna natin dito. Ito yung pinakaupuan niya. Ganyan ang forma niyan. Bali, papasok natin dito. Maglagay kayo ng butas dito para ipasok itong wire. Sa ngayon, wala tayong nilagay na butas dahil para maiksi yung video natin. Ganyan ang hulma niyan. Hindi na kayo maghanap ng ganito, yung lata, kasi doon mismo sa rice cooker ay makakuha na kayo ng ganito. Marami na kayong maluluto nito dito kapartner, pag nagawa nyo lang ng tama. Papakita ko sa inyo mamaya kung ito ay gumagana sa pamamagitan ng tubig. Papakulo tayo ng tubig. Walang butas. Kayo na ang bahala maglagay ng butas. Ayan na siya. Ito na yung finished product natin. Sasaksak natin. Gumamit tayo ng extension. Sinaksak natin ito doon sa pader sa bahay. Nakalagay oh. Kaya kayang-kaya niya yan. Sasaksak natin. Maya-maya lang ay iinit na yan. Ayan kapartner, medyo uminit na siya. Lalagyan natin ng tubig. Ayan. Gumagana siya kapartner. Gagana talaga yan pagka buo pa yung heating element plate. Yan. Kasi pag sira na yung heating element niya, ay hindi na yan gagana. Sigurado yan, sira yan. Halimbawa, nadurog na yung tinuro ko kanina, yung parang hugis bilog. Nakapaikot. Yan. Ngayon ay isasalang naman natin yung mayroong tubig na kaldero.
Talagang gumagana siya. Walang fuse yan mga kapartner. Dinirect natin yan pero gumagana siya. Lalagyan natin ng dalawang itlog at tatakpan. Kukunin natin yung mamaya pagkaluto na. Ay ay, sumabog. Sa sobrang init, sa sobrang kulo, sumabog yung isang itlog. Kitang-kita na luto yung itlog natin. Pag ito ang ginawa nyo kapartner sa inyong rice cooker na sira ay sigurado masisiyahan kayo kasi magagamit nyo ng matagal. At makikita nyo dito sa aking channel yung mga upload ang tungkol dito. Andito na yung nilagari ko na yung heating plate element para makita ko yung pinakaloob. Marami na akong video dito sa aking channel tungkol dito sa rice cooker.
So ayan mga kapartner, hanggang dini na lang yung upload natin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload. Sarap! Lutong-luto.
Peace out!